Arestado sa ikinasang entrapment operation ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o PROBAR ang dalawang sospek na sangkot sa pagbebenta ng mga unlicensed guns sa Barangay Mipaga, Marawi City, Lanao del Sur, pasado alauna ng hapon kamakalawa. Kinilala ng P N P ang nahuli na sina alias Mamor, trenta y sais anyos, kasapi ng Mindanao State University o M S U Marawi Peacekeeping Force at alias Sarip, trenta y kwatro anyos, driver, pawang taga Lanao del Sur. Nahuli ang mga ito nang magbenta sila ng baril sa isang police undercover agent. Ang operasyon ay magkatuwang na ikinasa ng Marawi City P N P at iba pang police units ng PROBAR. Nakuha mula sa mga sospek ang dalawang M fourteen U S rifle, dalawang caliber five point five six millimeter at iba pang mga maaaring gamiting ebidensya. Ayon sa P N P, matagal na nilang minamanmanan ang dalawa na sangkot sa bentahan ng iligal na mga armas. Sasampahan sila ngayon ng kasong paglabag sa R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.